Guys, lumabas na tayo lahat para hindi tayo malate sa lesson.
Kailangan natin bilangin ulit yung funds.
Girls, pumunta muna tayo sa toilet. Mag-lip gloss muna tayo. Thomas, tara na. Hindi ko pa nagagawa yung homework natin. Sige na, bilisan nyo na.
Mary, bilisan mo naman! Ang bagal mo!
Bilisan nyo na, Gigi. Ano yan? Natapos ko na. Hindi ako magpapakopya kahit kanino. Kitty, hindi ko naman kailangan mangopya. Natapos ko na lahat.
Hello girls, okay ba yung mood ng mga bunnies ngayon?
Hi boys! Super! Kaya nga bunnies kami. Lagi kaming masaya tsaka positive.
Girls, iabot ko daw sa inyo to.
Sulat? Bravasti, kanino galing to? Hindi ka na niya naririnig. Wala na siya. New admirer? Oh, new boyfriend. Maya, pareho lang yung sinasabi natin. Anong secret admirer? Anong boyfriend? Hindi ko pa nga nababasa eh. Hindi ko alam kung kanino galing.
Sino yan?
Smiley, kasasabi ko lang, di ba? Babasahin ko pala ngayon. Kayong apat, akala nyo ba mga heartthrobs kayo? Hindi. Kayong mga apat, masyadong bilib sa sarili, narcissistic, naka-makeup at nakadamit na mga manika. Oh my God! Mga wala kayong utak. At hindi nyo rin alam paano iwagayway yung pom-poms. Kayo yung pinakamasama sa school. I hate you. I am your hater.
Grabe girls, merong galit na galit sa inyo ah. Curious ako, lalaki ba yan o babae? Hindi ko maintindihan. Bakit sila nagagalit sa mga girls? Eh, ang gaganda nila. Kasi kapag lalo ka maganda, mas marami nagagalit sa'yo.
Thank you, Smiley. Kapag lalo kang maganda, mas maraming nagagalit sa'yo. Kanino kaya galing tong sulat? Hindi siya amoy perfume ng babae o kaya lalaki. Kailangan natin maging mas cool para maglaho na yung mga yan. Girls, ngayon sa school, malalaman natin kung sinong gumawa niyan. Eh yung handwriting, Diana. Maya, anong handwriting? Ang pangit ng sulat niya. Ibig sabihin, loser yung sumulat nito. <laughs> Well, girls, meron ba kayong idea kung sino sa kanila yung hater? Lahat dito duwag para maging hater. Sa tingin ko, wala. Kitty, hindi. Ganun mismo yung mga haters, duwag. Kaya nga hater sila.
Girls, don't worry. Iimbestigahan namin yung school. Aalamin namin kung sino yung hater.
Curious ako, anong nangyayari sa mga bunnies? Para silang nakakain ng maasim na lemon. Oo nga, Yana. May sumira ng mood nila. Interesting. Sino? Di matama na. Ayokong tumayo kasama sila. Eh di sige, go.
Eh di sige, go.
Girls, nakita niyo ba tong mga bunnies? Pagkatapos ng party kahapon, ang pangit ng itsura nila. Nagparty ba sila sa bahay ni Diana? Oo, kasama yung mga basketball players. Minsan, naiinggit ako sa kanila. Siguro ang saya-saya nila. Nainggit ka naman sa kanila. Hindi ka dapat mainggit sa kanila, kundi galingan mo yung sarili mo. Girls, hindi naman tayo magaling. Wala tayo sa top. Kaya wag nating sabihin yun.
Stella.
Hindi totoo yan. Magaling tayo. Nasa top tayo. Cool frog cheerleaders tayo. Wala nga lang tayong boyfriend tsaka hindi makapag-party.
Well, hindi lang boyfriends. Wala rin tayong friends.
Well, bakit kailangan natin ng friends? Friends naman tayong apat, tsaka okay tayo. Hindi naman problema yung mga friends. Tsaka girls, take note, yung best friends ng girls, diamonds.
Eh wala naman tayong diamonds tsaka friends.
I hope soon may dumating na bagong boys dito sa school. Tapos pansinin nila tayo. Oo girls, narinig ko kay Teacher Mike.
May darating daw na newcomers dito sa school, so kailangan maging cool tayo sa harap nila. Oo, para pansinin nila tayo, hindi yung mga bunnies na yon. Okay girls, kami naman, magli-lip gloss kami. So, hintayin natin dumating yung mga newcomers, tapos gamitin natin yung lahat ng charms natin. Well guys, kailangan nating imbestigahan at malaman kung sino yung nagsusulat ng masamang note na to. Basketball players, tutulungan niyo ba kami? O kami na lang bahala dito?
Tutulungan namin kayo. Hahanapin natin yung baliw na yan.
Ang nakakatawa, gusto niyong isipin na yung mga frogs to pero hindi sila.
Eh sino pa bang galit sa inyo maliban sa mga frogs?
Sa tingin ko, kalahati ng school galit sa amin. Girls, meron akong suspetsya dun sa dalawang magkaibigan doon. Hello, bunnies!
Hello, Bunny.
Bunnies, anong nangyari sa mood nyo? Bakit ang lungkot ng mga mukha nyo? Eh, lagi naman kayong funny bunnies. Anong mali? Paano naman kami magkaka-good mood kung sinulatan nila kami na?
Nang.
Maya, hindi mo na kailangang sabihin sa lahat. Rats, nasa good mood kami. At kahit meron gustong sumira ng mood namin, hindi sila magtatagumpay. Okay lang kami. I see. Gusto lang naman naming malaman. Kami yung administrator dito sa school. Gusto namin, nasa good mood lahat. Okay? Mabuti naman okay kayong lahat. Leila, tara. Sigurado ako sila yung gumawa nun. Hindi, Nat. Sa tingin ko hindi. Siguro may alam sila o may narinig sila. Pero hindi sila sigurado.
Girls, bakit nyo naman naisip na babae ito? Eh baka mamaya lalaki yan. Baka yung mga zombies. Galit sila sa atin. Lalo na nung umalis ako. Naiinggit sila.
Nat, huwag ka nga suminok. Pigilin mo yung hininga mo. Diana, ginawa ko na hindi umubra. Merong nakaalala sa akin. Hindi ko lang alam kung sino. Uminom ka lang ng isang basong malamig na tubig, mawawala yan. Okay, nag-umpisa na yung school. Kailangan lang natin obserbahan lahat. Kung sino man yung gumawa niyan, lilitaw rin. Tama, Kitty. Guys, tara na, uminom muna tayo ng hot chocolate para naman magkaroon tayo ng good mood. Umpisa pa lang ng school day.
By the way girls, thank you pala in-invite nyo kami sa party.
You're welcome, Smiley. Hello, everyone! Bunnies, nagparty kayo kahapon? Sandali lang, Frogs. Paano yun nalaman lahat? Pina-follow lang namin yung private account mo. Nakita ko yung stories mo. Ano, Diana? Nasa private account mo sila? Hindi ko maintindihan paano nangyari yon. Sikreto lang natin to, baby Diana. Pinanood namin lahat ng stories mo. Tapos, nag-take kami ng screenshot. <laughs> Nakakainis. May dalawang account si Kitty sa private account ko. Baka yung isang account doon, account ng frogs. Hindi, akin yung dalawang yon. Okay, kailangan linisin ko yung private account ko. Aalisin ko yung mga katulad ng frogs. Hot choco para sa bunnies. Ice, nagparty yung mga bunnies kahapon. Makipag-friends kaya tayo sa kanila para i-invite nila tayo.
Pizza, barista lang ako dito sa work. Hindi ako magsaserve sa mga private parties, no?
Alam mo, Ice, masyado ka kasing stricto kaya walang nag-i-invite sa atin kahit saan. Naiinis na ako sa'yo lately.
Ano? Ako? Iniinis kita?
Ice, pizza, nasan na yung lemonade namin? Dadalhin ko na.
Kailangan ko rin magpa-party sa bahay.
Mary, magpaayos tayo ng nails this weekend. Yung pareho tayo para maging girlfriends na tayo. Oo, gusto ko din yung hair mo. Magmumukha tayong twins.
Hindi ko gustong magkaibigan kayo.
Thomas, wala kang pakialam.
Thomas, wala kang pakialam.
Tapos bibili tayo ng bagong damit, tsaka parehong makeup. Thank you, Pizza.
Up.
Boys, naiintindihan ko na kasama namin kayo sa party namin kahapon.
Pero hindi ibig sabihin pwede na kayong umupo malapit sa amin. Alis ka dyan.
Akala ko ba, okay na tayo.
Oo, Smiley, nagbati na tayo, pero friends lang tayo. Boys, wag nga kayong bastos. Kapag ganyan kayo mag-behave, ayaw namin sa inyo.
Ah, ganon. Kahapon magkakatabi tayo nanonood ng movies. Okay lang, hindi namin kayo ginulo. Oo nga, magkakatabi tayo sa couch kahapon. Hindi nyo naman sinabing umalis kami sa tabi nyo. Well guys, tinataboy na naman nila tayo.
Oo, may na-offend.
Bahala silang mag-imbestiga.
Imbestiga? Iniisip ko tuloy, ano kayang nangyari sa kanila? Anyway, may nangyari doon sa party nila kahapon. 1, 2, 3. Ah! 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 Ibigay mo yung bola sa akin! Ako yung team captain! Hindi, hindi ko ibibigay sa'yo.
Girls, ano nangyayari sa training nyo? Sana hindi ko na nakita to, nakakahiya.
Pwede tayong lumabas habang nagte-training sila.
Bakit nakaupo ka dyan? Habulin mo yung bola.
Loren, ano tong basurang to tapos tawag nyo sa sarili nyo football player?
Dima, anong sinasabi mo dyan? Women's football to. Nancy, bilis!
Halata ang women's football to. Para silang mga manok tumakbo na tumitilaok. Oh, hello guys. Anong training yung ginagawa nyo dito ha? Hindi ko nga alam kung training tawag dyan eh. May training kami ngayon ng mga cheerleaders eh. Cool. O ano ngayon? Ibig sabihin, kailangan nyo nang lumabas dito sa gym.
Okay, ngayon subukan yung agawin yung bola sa akin. Susubukan namin.
Kaya ayoko ng women's football eh. Hindi cool tignan eh. Mukha silang nakakatawa tignan mo. Baguhan lang sila sa sport. Kailangan nila matraining.
Hindi ko ibibigay. Bakit nakahiga ka dyan? Kailangan natin mag-training.
Ibigay mo yung bola sa amin.
Hindi ko ibibigay. Okay, sige. Humiga ka dyan. Yakapin mo yung bola. Kami ni Dima pupunta sa cafe. Iinom kami ng latte. Hoy! Hindi sasama si Dima sa inyo kahit saan.
Too late. Tara na, Dima.
O sige na mascot. See you.
Mascot, pagtatraidor yun, di ba?
Umalis na kayo dito sa gym. May training kami ng mga cheerleaders.
Hello, Teacher Mike. Kumusta? Basahin mo to. Yan. May hater kami sa school.
Girls, anong hater?
Sa tingin ko, sa social media lang yung haters. Hindi, Coach Abby. Meron kami dito sa school. Nag-iimbestiga kami. Ino-observe namin lahat. Pero wala kaming makitang resulta. Sa tingin ko, meron dito nagalit na galit sa amin.
Ang pangit naman ng handwriting nito.
Akin na yan, Mike. Kayong apat, akala nyo ba mga heartthrobs kayo? Hindi. Kayong apat, mga bilib sa sarili, narcissistic, naka-makeup at nakadamit na mga manika. Wala kayong mga utak. Hindi nyo rin alam paano magwagayway ng pom-poms. Kayo yung pinakamasama dito sa school. Hate ko kayo. I'm your hater. Nakita nyo na? Tapos sasabihin nyo na walang haters dito sa school natin. Hindi nakakatuwang makatanggap ng ganyang sulat. Una, sulat. Pagkatapos ano? Gugupitin nila yung mga buhok namin.
O lalabas kami ng toilet na wala ng kilay.
Coach Abby, Teacher Mike, please. Ayusin nyo to. Please. Well, masasabi kong hindi na to biro. Mike, ikaw lang ang makakapagsabi kung sino to, yung handwriting.
Pero dito sa school natin, walang may ganitong handwriting eh.
Okay, I see. Pero meron kaming maliit na clue. Si Bravasti, siya yung nagbigay sa amin ng note. Loser. Well, mukha namang hindi pwedeng maging haters yung mga losers. Kahit sino pwedeng maging hater.
Okay girls, papatawag ako ng meeting. Aalamin natin sino sumulat ng walang kwentang to.
Mike, sa tingin mo ba aamin yung lahat sa'yo? Mag-isip ka naman ng something smart.
E anong gagawin natin? Paano natin malalaman? Wala na akong alam na ibang paraan.
Teacher Mike, please, alamin mo kung sino yung hater as soon as possible. Natatakot kami. Mga culture leaders, bunny kami. Ayaw namin na may hater kami sa school. So girls, tara na. Kailangan pa natin mag-training. See you! Mike, sawa na akong laging may galit sa mga girls ko. Mga good example sila. Mga role models. Mike, ayusin mo agad to, please.
Abby, promise, ako ang bahala dito, okay?
Guys, sana hindi tayo binigo ng mga losers. Sana naabot nila yung note.
Zalina, bakit naman galit ka sa mga cheerleader bunny?
Una, yung Team Bunny. Tapos, Team Frogs. Kapag sumuko na yung dalawang teams na to, Team Zebra na yung pinakamalakas.
Lahat ng mga cheerleaders hindi magaling, no? Hindi ganun si Zalina. Magaling si Zalina at meron siyang karapatan magkaroon ng team dito sa school.
Alam mo, Zoop, hindi ko nakikitang nagtitraining yung mga frogs, pero yung mga bunnies nagtitraining every other day. Yung school na to, love nila yung champions, yung team ko yung magiging number 1.
Oh, alam mo Zalina, hindi maganda yung ganyang paraan para alisin yung mga kalaban mo. Ano? Ako nag-advise na gawin niya yan eh. Hayaan niyo nga si Zalina mag-decide kung paano niya aalisin yung mga kalaban niya. Okay? Matigas tong couple na to.
Kev is my support. Kev is my love. Binibigyan ako ni Kev ng best advice. Kev, mwah. Nagawa na namin yung pinapagawa niyo sa amin.
Gusto niyo makarinig na nakakatawa? Walang idea yung mga bunny kung sino yung hater nila. Ano ba yan oh? Bakit sa losers kayo nagpatulong? Nagpatulong sila sa mga losers, sigurado magiging palpak to.
Good job, losers. Girls, soon magkakaroon na ako ng Team Zebra at kayo yung magiging cheerleaders ko.
Yay!
Sandali lang, eh paano naman ako?
At ikaw, Bravasti, ikaw yung magiging zebra mascot namin.
Victory!
Hindi, Gigi. Magkakaroon tayo ng bagong slogan.
Gan.
Salina, so mag-start na tayo maghanap ng cheerleading uniforms.
Julie!
Una, kailangan alisin muna natin yung karibal natin. Kev?
So losers, hindi lang sa mga bunnies kayo magagalit, pati sa mga frogs. Para sa mga frogs to.
Gagawin ko lahat. Iaabot ko mismo sa kanila to.
Grabe, pinagplanuhan nila to kasama yung mga losers. Oo nga, hindi ko ina-expect kay Zalina yun tsaka kay Kev.
Well, team, aalisin natin agad yung mga karibal natin at magiging cheerleaders tayo.
Yes!
Ano pang ginagawa nyo dito? Bigyan nyo na yung sulat sa mga frogs.
Salina, by the way, XL yung size ko.
3XL.
Ako, extra small! Malapit nang malaman ng school kung ano talaga yung mga cheerleaders.
Zalina, kayang-kaya mo to. Siguro report natin lahat sa mga bunnies. Huwag tayong makialam dito.
So girls, magbihis na tayo para sa training. Hindi ko maintindihan. Huh. Una, inabot nila sa akin yung note. Tapos ngayon, may naglakas ng loob pumasok dito sa dressing room natin at nag-iwan ng note dito sa table. Hate na naman. Naiinis na ako. Bakit hate nila tayo? Diana, basahin mo! Nat, babasahin ko na. Cheerleaders, hindi kayo karapat-dapat sa pom-poms nyo at hindi rin kayo karapat-dapat sa uniforms nyo. Mga walking cringe kayo. Ano? Walking cringe? Eh tayo nga yung pinakamagandang girls dito sa school. Girls, mukhang hindi boy yan. Girl yan, naiinggit siya sa atin. Inggit na inggit siya sa mga bunnies. Oo, most likely babae ito. Baka yung mga frogs o kaya rats.
Girls, gusto nyo makarinig ng joke? Hindi yung mga frogs yung haters. Oo, nakatanggap din sila ng sulat katulad nung sa inyo. May haters din yung frogs.
Sinong nagbigay ng note sa mga frogs?
Si Julie, naglakad siya papunta kay Blandy tapos sabi niya, hello to para sa inyo galing sa hater. Tapos nung ginawa niya yun, matigas yung mukha niya.
Girls, makinig kayo. Yung gumagawa nito, mukhang inuutusan yung mga losers. Kailangan malaman natin.
Girls, isa pang joke. Si Teacher Mike chinecheck lahat ng handwriting dito sa school pero wala siyang makitang katulad ng sulat ng hater. Oo nga, napaka-weird nga eh. Nakita ko na yung pangit na handwriting na yun eh. Hindi ko lang maalala kanino. Eh di alalahanin mo kung sino para may silbi ka naman. Ewan ko guys, baka doon sa luma akong school.
Base sa sulat, malinaw na sinulat to ng taong inis na inis sa atin. Kasi girls, mga cheerleaders tayo. Cheerleaders, Bunny. Siguro yung taong to, gustong-gusto maging cheerleader. Pero sino naman? Ewan ko, Maya. Anyways, guys, alam niyo kung sino. Isulat niyo sa comments ha. Like and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell and see you on our next episodes. I love you guys. See you. Bye!
Kainis naman, kanino kasi yung pangit na handwriting na yun?
Gamitin
Gamitin mo yung utak mo. Hindi mo ba nakikita? Kailangan ng tulong ng mga bunnies. Maiisip niya kaya kung sino. Wala naman natatandaan yan eh. Guys, kailangan natin mahanap yung hater. Magugustuhan ng mga girls.